At saka yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. Hello, hello, hello. Thank you so much. So, ito na nga, pag-usapan natin si Maine. May lumabas na naman, ang daming mga pictures, ano, na nandoon na naman sa ibang bansa. Naku, huling-huli naman po na nandito lang si Menggay. Nandyan talaga siya sa E A T. Araw-araw na siya nag-duty. Paano nila nalalaman at paano nila gagawa sila ng istorya na nandoon na naman sa ibang bansa kasama na naman si Kongkong? Bakit naman nila gagawa? Talaga namang nananadya, no? At saka isa din yan, no? Bakit din naman yung mga tunay niyang fans, no? Na hindi naniniwala o nagbulag-bulagan lang sila, nagbingi-bingian lang sila. Ina nakikita naman nila ng kanilang idolo, nandyan sa E A T. Nag-host. Tapos pinapatol-patulan pa nila yung mga pictures ng mga bulok. Ay nako, ewan ko ba? Di ba mga palangga, pag-isipan natin, kaya huwag po kayong mag-alala, lalo na yung mga mahal kong mga seniors dyan. Huwag po kayong mag-alala, yan lang po ay mga palakat lang nila yon, pampalin lang, pampagulo lang sa mga AlDub Nation. Dahil talaga naman, gusto nga nilang paghiwalayin yan dahil wala nga namang work ang dalawa, hindi nga naman nagsasama yung dalawa. At saka ito na lang, di natin alam, baka next year, oh, di ba, mayroon na po silang sari, sari, sariling kumpanya. Yung Myriad ni Alden, di ba? Sa kanila yan. Alangan naman mag-asawa yung dalawa. Siyempre sa kanila. At saka yung McDonald's, sa kanila po yun. Pinatayo yung McDonald's na ilang, ilan na yung mga McDonald's na. Siyempre, conjugal na po yan dahil mag-asawa na po yung dalawa. Kaya yung mga sumisingit sa ating vlog na hindi naman nila nasubaybayan, dapat subaybayan nyo. Simula two thousand sixteen hanggang ngayon kung ano talaga ang nangyayari sa kanilang dalawa. Dahil kami naman ay, nako, subaybay namin yun. At saka, alam niyo mga palangga, di ba napakahalata, naniniwala pa rin. At ito pang nakakatawa, ano, mga palangga. Di ba, si, ay, oh, oh, di ba, iyan pinakita na ng mga apps lang yung mga ginagamit. O, andyan sa T V, sa kanila, sa E A T na, ayan, naggumagalaw yung pictures doon sa screen. Kung naalaala nyo yung kanila ngayong segments. So, di ba may bago silang segments ng padrama-drama na kagaya doon sa K S noon, ginagaya-gaya lang. Kahawig po ang lahat. Di ba mga palangga, kung nakikita nyo? O, pinapagalaw nila. Kaya sabi ko sa inyo, magawa po ang lahat na kalukuhan. Ang, ang hindi nga, oh, di ba, nagkakatabi, nagkakatabi. Palitan yung mukha mo, kahit pangit, pagandahin mo, pa-, pangitiin mo, pasalitain mo, kung anong gusto mong boses na humawig doon, pwede. Naku, ayan na nga yung kanilang segments, di ba? Yung pala si Menggay yung ate ni, ah, siya, siya pala yung ate Elaine ni ano, yun ba yun? <laughs> Kay Tash kasi lumabas na siya ay, uy, si Menggay pala yun. So, ginoo ko. Di ba pinakita na nga, may video na nga yung paano ginawa yung kanyang mukha. Ewan ko lang ha, hindi ko pa yun natuloy ah. Oh, kahit tinapala na siya ng ano sa kanyang mukha. Kaya huwag po kayong mag-alala yung mga nag-iisip dyan, yung lalo na po sa mga seniors. Ah, mga, nako po, mga mahal kong palangga, huwag niyo pong isipin yun. Huwag niyo pong isipin at dibdibin. Alam mo, kalukuhan lang po ang lahat. Doon tayo sa katotohanan. Sinasabi ko na sa inyo. Thank you for watching. Bye.